Tuy, magluto ko di ka kakaon ani day o kira ka ani ka na mga dato nyo ikaw day katabang mga kadira di ka kakaon ani kay mahal mahal ang manok dere di ka kakaon ani ako kay kakaon mangko ani wa well, may problema ikaw katabang man kadira taga kuskus og CR taga kuskus og anidoro taga luto dira taga laba nya ako higda ra nya kani di ka kakaon kay mahal di ka kakaon ani kay mahal kay katabang man kadiha di ka kakaon ako makakaon ko. Kay, dili ko katabang. Ikaw, katabang mangkadera Salin na lang ni Imuha. Salin. Hmm? Kasabot ka? Di ka kapalit ani kay mahal. Kay katabang mangkadera.